Puppy. <laughs> Gisimhot akong tiil ay. Gisimhot akong tiil akong anak ay. Ala, gisimhot ay. <laughs> Ala. <laughs> Humot akong tiil, nak. Humot akong tiil. Humot akong tiil, anak. Yan, good afternoon, guys. Good afternoon, mga palangga. Ito po ang update ni Puppy ngayong afternoon, August 16, 2025. So ayan, mga palangga, sobrang ano, umiiyak ako ng sobra kanina, guys. Sa kadahilanan po, yung ina ni Brownie is namamatay na kanina. Ang sakit sa ano, ang sakit sa dibdib, guys. Yung isa sa mga alaga mo na mamatay. Yung ina ni Puppy, guys, she's dead. I'm so sad. Wa ko kasabot sa akong gibati ron, guys, nga kasakit sa akong dughan nga namatay ang inahan ni Puppy. Yan po, siya po ang anak. Si Puppy po yung anak. Sakit sa ano, sakit sa dibdib, guys, yung isa sa mga alaga mo, mga palangga, na mamatay. <sighs> Grabe, mga palangga, ang iyak ko kanina, mga palangga. So yan. Tingnan niyo po ang aking mga mata. Yan. Namamaga sa kakaiyak, guys. So pinalibing ko na po yung ina ni Puppy, guys. Pinalibing ko na po para hindi lalong sumasakit yung aking dibdib. Grabe ang iyak ko, mga palangga, yun oh. Namamaga yung aking mga mata sa kakaiyak, mga palangga. Grabe, sakit sa dibdib, guys. Yan, good afternoon. This is Puppy's Update. Yan, today is August 16, 2025. This Puppy's Update this afternoon, guys. So ito po si Puppy, nandito lang sa loob. Hindi ko siya pinalabas kanina, guys, paglibing sa kanyang ina. Dahil po, ayokong mahawaan po siya kung mayroon na po yung sakit. Wala naman po siyang sakit siguro, guys. Biglaan lang. Basta biglaan lang siyang hindi kumain. Kahapon hindi siya kumain talaga. Dalawang beses hindi kumain. So, may tiguang naman sa siya, mga palangga, pero sakit sa dughan. So, siya po ang anak ni Brownie, si Puppy. Say good afternoon, anak ko. Ina, guys, wala na po ang aking ina, guys. Iniwan na po ako ng aking ina. Kawawa si Puppy. <gasps> Hilak si Mama Lisa, anak. Ayan, good afternoon, mga palangga. So, dyan lang muna nakahiga si Puppy, guys, kasi umuwi yung aking anak. Dyan inilagay ang bag. So, si Puppy dito lang siya. Yan, paborito niya yung higaan dyan. So, dito lang siya sa pikas area, guys, sa kabilang area. Dahil mayroong bag yung inilagay sa aking anak dyan. So, ayan. Siguro, binantayan niya ni Puppy, guys. <laughs> Good afternoon, everyone. Kumusta po ang inyong afternoon? Tanghalian na ba kayo dyan? Did you finish your lunch, guys? So, ito po ang update ni Puppy ngayon. Bless Mama, anak. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo kong anak nga gwapo. Puppy na kong anak. Pinangga ni Mama. Magbinuotan permi ang akong anak. Wala na ba imong mama, Papi? Pinangga kay na nako sa Papi, guys, oy. Grabe na nako kapinangga, guys. Kay siya ang nagbigay ng ano, siya ang nagbigay ng buhay. Siya ang nagbigay swerte sa akin, guys, sa katunayan lang po. So, si Papi po yung ano, si Papi po yung nagbigay swerte sa akin talaga, guys. Kaya iyak-iyak ako kanina sa ina ni Papi na namamatay kasi yan, sakit sa dughan, guys, grabe. So ayan, ito lang po ang update ni Papi ngayon, guys. Thank you for watching. Have a blissful Saturday sa atong tanan.